Mapagpalang araw po sa ating lahat.
For sure, ipopost mo yan.
Halina't suportahan po natin ang munting tindahan ni San Jose sa ating parokya ng San Jose de Gagalangin. At hanapin lang po si Brother John Ray Figueroa at Sister Jency Figueroa para sa iba't ibang putahe sa bawat araw na kanilang tinitinda. At siguradong masasarapan ka sa kanilang mga gawa at mga pagkaing hinanda para sa atin. Murang-mura lang po ang kanilang mga tinda at iba-ibang klase po. Andiyan may agahan po silang tinda, may pananghalian, may merienda, at syempre po may mga iba't ibang kutkutin na tinitinda para sa ating lahat sa parokya ni San Jose de Gagalangin. Nawa po ay suportahan po natin sila at tayo'y pamasyal sa munting tindahan ni San Jose de Gagalangin dito sa ating parokya. Mapagpalang gabi po sa ating lahat.
Yan, dadagdagan ako ni Jency kasi huli na akong customer. Japanese ba yan?
Mm. Yung eighty pesos.
Ano kulay? Yung kamatis.
Meron po.
Dagdagan mo naman.